Daria Ramirez posibleng makuha ang kayamanan ni Joey De Leon kung napatunayan na hindi pa sila annulled. Alamin natin ang buong detalye dito lang sa Mainit pa ring pinag-uusapan sa umpukan ng media ang panayam ni Ogie Diaz sa aktres na si Daria Ramirez para sa kanyang YouTube channel na Ogie Diaz Inspires. Nabanggit kasi ng ex-wife ni Henyo Master Joey De Leon na wala siyang pinirmahang annulment papers kaya hindi niya alam kung napawalang bisa na ang kanilang kasal. Natalo raw siya noon sa kasong annulment na siya raw mismo ang nagbayad at wala rin daw siyang kopya ng dokumento na nagpapatunay na single na siya at wala rin siyang nakuhang alimony o suportang ipinagutos ng korte sa nakahiwalay na asawa. Napanood ng vlogger na si Consuelito John Gaviola, isang political calisthenics, at gusto niyang magbigay ng opinyon tungkol sa kasalukuyang kinakaharap ng ex-wife ni Joey na humihingi ng tulong pinansyal sa TV host actor. Inisa-isa muna ni Ginoong Gaviola ang grounds for annulment at sa pagkakaintindi niya ang grounds na pinail ni Daria kay Joey ay ang tinatawag na mental illness o psychological incapacity dahil imposibleng fraud, absence of parental consent kapag nagpakasal, nagkasakit ng STD o sexually transmitted disease at iba pa. Anyway, ang opinyon ng YouTuber, malamang yan ang reason ni Daria Ramirez sa kanyang pagpa-file ng annulment kay Joey De Leon. Pero siya po ay talo, so ang ibig sabihin ay walang annulment na naganap. Malaki ang tsansa na makuha nito ang pag-aari ni Joey batay po sa sinasabi ng batas sapagkat siya pa po ang legally married na asawa at hindi si Eileen Macapagal. Dahil mapupunta po sa legal na asawa at kung anong meron si Joey De Leon ay conjugal property nila ni Daria Ramirez at may unang karapatan dyan ang mga anak nilang sina Kimpi at Chine De Leon. Sabi pa ni Daria ay hindi niya alam kung sila'y talagang annulled na dahil wala siyang pinirmahan at naniniwala po ako kung talagang wala siyang pinirmahan at nagsasabi siya ng totoo ay naniniwala akong hindi pa sila annulled. Sapagkat bago po magkaroon ng final decision ng annulment ay meron munang tinatawag na legal separation. So, ibig sabihin ay idineklara na kayo ng church na separated na at bago po i-finalize ang desisyon sa annulment ay magkakaroon na po ng distribution of properties. Ginawa pa niyang ehemplo ang naging kaso nina James Yap at Kris Aquino na walang kahirap-hirap daw ang basketbolista na nakatanggap ng 60 million pesos as alimony at gayon din sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta na nooy ang huli ay may malaking kinikita sa kanilang mag-asawa kaya malaki rin ang nakuha ng papa ni KC Concepcion nang mapawalang bisa ang kasal nila.
Going back to Daria at Joey, kung hindi pa sila annulled ay sina Keempee at Sheena ang legit na mga anak ng isa sa host ng EAT, at ang mga anak daw nito kay Eileen ay illegitimate. Malaking bagay po yan sapagkat kung magkakaroon ng partihan ng properties kapag pumanaw si Joey De Leon at kung ito'y tig 100 million ang makukuha nila kasama si Daria ay kalahati lang po ang makukuha ni Eileen at yan po ang sinasabi ng batas. At kung hindi pa nga annulled sina Joey at Daria ay may nakomit na criminal offense sina Eileen at Joey. Ito po ay bigamous marriage na ibig sabihin ay nagpakasal si Joey sa dalawang tao na ibig sabihin ay punishable under the Revised Penal Code. Kaya pwedeng maghabol si Daria Ramirez provided na sinasabi niyang wala siyang pinirmahang papeles, paliwanag ni Ginoong Gaviola. Samantala, nagtataka rin kami kung bakit biglang nagpa-interview si Daria kay Ogie para talakayin ang tungkol sa kasal nila ni Joey. Hindi kaya may nagpayo kay Daria na may karapatan siyang maghabol kay Joey dahil wala siyang pinirmahang papeles tungkol sa annulment nila? Hindi kaya pinayuhan ding pasimple lang ang paliwanag ni Daria at palambing nitong paghingi ng tulong sa pamamagitan ng vlog ni Ogie Diaz para palabasing nakikiusap siya at hindi nagdedemand? Ano sa tingin niyo mga ka-teletrending, anong komento niyo ukol sa video na ito? May makukuha ba si Miss Daria Ramirez sa kayamanan ni Master Henyo Joel De Leon? Abangan na lang natin mga ka-teletrending. Bye for now and to God be the glory.